Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay September 26, 2023, Martes, para sa ika-25 linggo sa karaniwang panahon. At ngayon din po ay ginugunita ang kapistahan nina San Cosme at San Damian, mga martir. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Esdras, chapter 6, verses 7 to 8, verses 12 and verses 14 to 20. Noong mga araw na iyon, sinulatan ni Haring Dario ang mga kagawad ng lalawigan na nasa kabila ng ilog. Sinabi niya, "Ipaubaya nila sa mga tagapamahalang Hudyo at sa kanilang matatanda ang pagpapaayos ng templo. Ang magugugol dito ay kukuning lahat sa buwis na malilikom sa lalawigan sa kabila ng ilog. Akong si Dario ang lumagda sa kautosang ito. Ang lahat ng ito'y dapat matupad ng buong buo." Ipinagpatuloy ng mga Hudyo ang muling pagtatayo sa templo at sila'y nagtagumpay tulad ng sinabi nina Propeta Ageo at Zacarias. Nayari nila ang templo ayon sa sinabi ng Diyos. At sa utos ni Haring Ciro, Dario at Artajerjes. At nayari noong ikatlo ng Adar, ika-6 na taon ng paghahari ni Haring Dario. Nang itinalaga ang templo, di magkamayaw sa tuwa ang mga Israelita, mga saserdote at mga Levitang nakabalik mula sa pagkabihag. Naghandog sila ng 100 toro at 200 tupang lalaki at 400 kordero. Bilang hain naman para sa kasalanan, naghandog sila ng 12 kambing na lalaki, isa sa bawat lipi ng Israel. Pinagpangkat-pangkat nila ang mga saserdote at mga Levita. Sila'y binigyan ng kani-kanilang gawain at araw ng panunungkulan sa templo ayon sa kautusan ni Moises. At nang ika-14 ng unang buwan, ipinagdiwang ng mga nakabalik mula sa pagkabihag ang Paskwa. Nakapaglinis na noon ang mga Levita, kaya sila ang nagpatay sa korderong Pampaskwa para sa mga nakabalik, sa mga saserdote at sa mga kapwa nila Levita.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat. So, tayo po ay nagpapatuloy na magbasa at pagnilayan ang aklat ni Esdras. No? Ito po ay patungkol sa pagtatayo muli ng templo at pagbabalik sigla, no, sa mga Israelitang nakabalik mula sa pagkakatapon sa Babylonia at sa tulong ng emperador na ngayon ay si Dario naman, no, pangalawang hari na itong si Dario nang simulan ang pagtatayo ng templo, no, doon po sa Jerusalem. At dito po ay, no, narinig natin na yung pagkakatalaga at kung paano itinayo, saan kinuha ang pondo, no, sadyang malaking bagay po talaga, no, kapag ang gobyerno din ay tumutulong sa pagtataguyod ng simbahan. So dito pa lang makikita natin talaga na hindi talaga po, no, sa simula pa lang, hindi talaga dapat magkasalungat, no, ang gobyerno at ang simbahan, dahil nga siyempre ang simbahan ay tulong, no, bilang gabay para sa pang-espiritual na aspeto ng buhay ng isang tao, at siyempre ang gobyerno ang siya namang para sa pisikal na pangangailangan, no, magpo-provide ito para sa pangangailangan ng mga tao, kanyang mga nasasakupan. Na dito po, no, laking sigla, tuwa ng mga tao po, no, ng muling magkatipon-tipon sila at makapagdiwang sila ng Passover o ng Paskwa para gunitain ang pagpapalaya sa kanila ng Panginoon mula sa pagkaalipin. Kaya bahagi po talaga ito, no, sa minsan nakikita at nasasabi natin, no, bakit napakagarbo, no, ng simbahan. Kailangan ba talaga magarbo, no? At ito ay talagang pinagtutulong-tulungan ng lahat ng mamamayan na magkaroon ng isang lugar kung saan magkakatipon-tipon ng lahat, sama-samang magsasaya, magpapasalamat, magdadasal at magpupuri sa Diyos. Ito po ang templo, ito ang simbahan na tinatawag natin ngayon, no? Kaya nawa ay makita rin natin yung atin pong pangangailangan na tumulong, makibahagi sa mga proyekto ng simbahan. Kung sakali yung mga simbahan na kailangan ng i-renovate, kailangan na pong ayusin, nagtutumutulo ng mga bubong, sira na yung mga upuan, mga luhuran, siyempre meron po tayong responsibilidad at bahagi po yun ng ating obligasyon na panatilihin po na matibay, malinis, maayos ang simbahan para sa atin pong paghahandog, no, pagtitipon-tipon para maghandog ng pasasalamat para sa Diyos, no, sa kanya pong mga ginawa at mga patuloy na binibigay na biyaya. So sana po, no, ay patuloy nating suportahan ang atin pong mga simbahan. Siyempre, hindi lang basta susuporta, kundi susundin natin ang mga aral na itinuturo ng simbahan dahil ito po ay galing sa Diyos. Muli, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.